Ang sikat at masarap na Loglog kinalas ng Naga City ay matitikman na dito sa Masbate City.
Sobrang sarap. Hindi ko sukat akalain na meron na pala dito sa Masbate.
Pero saan nga ba natin ito matatagpuan? Pag nasa Masbate City na kayo, ay pasok lamang kayo dito sa may F. Magallanes Street at diretso lang, tapos kanan. At sa unahan ay makikita na natin ang JNA, Pansit Bato and Loglog Kinalas of Naga City.
Tara, tikman nyo. Halika, lapit ka. So kanina, nung sinerve to, punong-puno talaga ng laman. Tsaka yung sabaw pa lang neto, malasa at masarap na. Lalo pa etong toppings, etong beef kanina na kinain ko na, sobrang daming serving. Ito nga pala si Sir. Yan. Tanungin natin. Ano po masasabi niyo, Sir, sa Loglog Kinalas dito po sa F. Magallanes?
Sobrang sarap. Hindi ko sukat akalain na meron na pala dito sa Masbate. Sarap. Pinagpapawisan ako sa lamig ng panahon.
Oo.
Subukan nyo.
Perfect ngayong malamig yung panahon, pampainit. Magkano?
Nandun nakalagay.
Eto, papakita ko sa inyo yung presyo kung magkano ito. So meron sila ditong Loglog plain, 25 pesos. Kapag may egg, 35 pesos. Kinalas with egg, 65. Kinalas special, 75 pesos. So special ata yung sinerve sa atin kanina dahil kompleto siya sa toppings. May egg, may beef, noodles, at marami pang iba. Meron ding pansit bato, may small, medium, large. Ito po yung mga prices niya. Ito pong Loglog Kinalas of Naga City ay dito po yan matatagpuan sa F. Magallanes, Masbate City. Tara, kain tayo!
Mga pagkaing masarap na dito lang matitikman, kaya si JM Nga Vlog ay handang ipakilala kung ano ba talaga sa Masbate.